Batid ko ang kabiguan mo, Pandora. Sa pagkahaba-haba ng panahon, ngayon mo lang ako binigo.
Sorry, Big Boss. Pero matatag talaga ang bonding ng pamilya ni Reden. Kung ibang pamilya lang yon, matagal na sumuko na sila bago sila magkalapit ulit.
Huwag kang magdahilan! Iba na ang panahon ngayon, Pandora. Iba na ang mga tao. O baka naman, hindi ka na kasi epektibo. Kailangan ko na humanap ng kapalit mo. Panahon na para palayain kita sa sumpa mo.
Pakakawalan mo ako? Me?
Natatandaan mo ba ang usapan natin noon?
Lahat ng bagay ay may kapalit.
Kahit ano ho gagawin ko.
Punuin mo ng mabubuting tao ang bahay na ito. Kapalit doon ay ibabalik sa iyo ang pamilya mo.
Matagal na yun. Hindi ko alam kung may pamilya pa akong babalikan.
Ito ang lola ko. Pandora ang kanyang pangalan.
Tay, di ba ganito po yung itsura nung nakita po natin dun sa lumang bahay? Ginawa po tayong yelo?
Pandora pangalan niya. Kung di ako nagkakamali, Pandora din yung pangalan ng babae dun sa lumang bahay.
<laughs> Imposible yun, Reden. Kwento sa akin ng tatay ko, sanggol pa siya nung iniwan ni Lola Pandora si Lolo Lando ko. Ni ako, hindi ko na siya nakita eh.
Meron pa. Huwag kang mag-alala.
Teka, pakakawalan niyo po si Madam Pandora?
Hahayaan niyo siyang makalabas ng bahay at makasama ang pamilya niya?
Oo. Nakapili na rin ako ng kapalit niya.
Sino? Sino?
Malalaman mo kapag nagawa mo ang kondisyon ko.
Pero ano pa bang gusto mo?
Isang pamilya na lang, Pandora. Bigyan mo ko ng isa pang wasak na pamilya. Pag nagawa mo yun, makakalaya ka na!
Lo, saan po nagpunta si Lola Pandora nung umalis po siya?
Walang nakakaalam eh. Isang araw daw, biglang nagbago ang ugali. Tapos, iniwan yung lolo ko. Yun, tapos hindi na namin siya nakita.
Madam, narinig niyo yon? Makakalabas na kayo ng bahay.
Madam, isang pamilya na lang wawasakin niyo. Okay na kayo.
Oo. At mayroon akong target na pamilyang hinog na hinog na para wasakin ko.
Sino po?
Ang pamilya ni Lucy.